So, eto na nga at kami nakapamili na. Medyo marami nga, buti na lang at mayroon kaming bike na may sidecar na siyang ginagawa naming service every time na mamimili. At hindi ko na kailangan bumayad sa tricycle. Siyempre, may bayad din yan, no? Dahil ma-occupy mo ang buong tricycle. At ngayon nga ay bubuksan ko na rin yan at nang maumpisahan ng ilagay sa kanya-kanyang lalagyan para naman magkaroon na ulit ng laman ang aking tindahan. At alam nyo ba ang ginagawa ko dyan para mabilisan kong mabentahan ng mga mamimili, lalo na kung halimbawa sabay-sabay at tapos ay mga nagmamadali? Ay nako, isa-isa ko na yan talagang ginugupit at nilalagay sa lalagyan para naman pagbili nila kahit pa sabay-sabay sila, mabibigyan ko kaagad-agad dahil hindi ko na kailangan gumupit pa. Antimano, iginugupit ko na yan para naman abot na lang ako ng abot, o diba? Lalo na pag umaga at sabay-sabay na may papasok sa school, papasok sa trabaho. So, sabay-sabay yan, magbibilihan ng shampoo. Yung iba naman, bibili ng mantika at umuusok na daw ang kawali. Yung mga tipong ganun ba? Pero at least, na- nakacater ko sila lahat kasi nga, antimano yan, nakagupit-gupit na, abot na lang ako ng abot. Sa ganung paraan, eh, hindi maiinip ang mga mamimili. So, hindi ka iiwan, o diba? So, ayan nga at malapit na ako matapos. Nasa chichirya na ako at mga delata. Medyo nakakapagod lang talaga, pero okay lang, kaya pa. O siya mga kachikasari, salamat sa panonood. Till next video na lang. Bye-bye!